이제부터 1, 2, 3, 4 여길 바꿔.
Sa may mga sira dyang luggage bag, pagawa na kayo sa akin. Dito lang yan sa Barangay Mayamot, Sumulong Highway, Antipolo City, Antipolo, Rizal. Sira na ba ang gulong ng inyong luggage bag, mga kasapatos? Para sa ito, oh. Ayan, oh. Dalhin nyo lang dito. Sagot ko na yan, mga kasapatos. Change wheel, mga kasapatos. Sa halagang 1,000, palit na itong apat na piraso na to, mga kasapatos. Change wheel. At kahit nga pala, mga kasapatos, ay ito, halimbawa, nalimutan yung password, gusto nyo mabuksan, nagbubukas din ako nito. Kahit yung mga ganito kasapatos, yung hindi na gumagana, hindi na gumana. Yan. Gumagawa din ako ng mga sira-sirang ganito, mga kasapatos. At yung ganito rin. Ba, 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 ba. Yan. Ganito. Walang hawakan or kailangan palitan ito, nagagawa din ako niyan. O kung ito, kailangan mismo palitan, mismo zipper, nagagawa din ako niyan, mga kasapatos. Dalhin mo lang dito sa aming shop, dito sa Kasapatos Shoe Repair, Sumulong Highway, Barangay Mayamot, Antipolo City, Antipolo, Rizal. Yun ang mga idol. It's done. Kaya kung kayo may mga sira dyan, mga luggage bag, bag, sapatos, etc., etc., mga susian, alam niyo na kung saan dadalhin. Dito lang po sa Kasapatos Shoe Repair. Dito sa Barangay Mayamot, Sumulong Highway, Antipolo City. Tcharam!